Hello guys! Welcome dito sa Caloy T V. So sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ang step sa paglagay ng follow button sa ating Facebook account. Sundin lamang ang step na to at makukuha nyo na po kung paano maglagay ng follow button sa inyong Facebook account. So sa unang step is mag-, kailangan meron na po kayong Facebook Lite at, uh, pindutin lang po yan kapag meron na kayo. At make sure lamang po na naka, dapat naka-online na ang inyong Facebook account sa inyong application. At, uh, pag nandito na po kayo, i-click lang ang three lines sa taas. And then hanapin po, scroll down, hanapin ang settings and privacy. And then pindutin ang settings. At hanapin ang how people peop-, how people find and contact you. Nandito lang po yan sa audience and visi-, visibility. Pindutin nyo lang po yan. At hanapin ang who can send your friend request. Nandito lang din po yan sa taas. Pindutin nyo yan. At, uh, make sure lang po dapat na naka pindutin nyo po ang friends of friends. At back po tayo sa ating settings at hanapin po ang followers in public content. At dyan po is pindutin nyo lang po ang who can, who can follow me. Ayan, dapat naka-public na po yan. At make sure lamang po dapat ay naka-public po ito lahat. Ayan. So balik na po tayo sa ating homepage. Tignan po natin kung naka, kung meron na po tayong follow button sa ating Facebook account. So paano nga ba natin malalaman kapag meron na tayong follow button sa ating Facebook account? So ganito lamang po ang gagawin. Pindutin ang three dots sa gilid at, uh, hanapin ang view as. Ayan, meron na po kayong follow button sa inyong Facebook account or sa F B, F B page account. Ganun lang po kadali maglagay ng follow button sa inyong Facebook account. So sana ay nakatulong po ang video na ito sa inyo at, uh, mag-comment lamang po kayo kapag nakatulong po ang video na to sa inyong paglagay ng follow button sa inyong Facebook account. So naway huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe. I-like na rin po ang video na to at, uh, para mag-updated po kayo sa aking mga video na i-upload about sa mga Facebook at Messenger, about sa social media platform. So hanggang dito lamang po ang video. Naway nakatulong po sa inyo ang video na to. God bless.